May bagong pyesa na naman na dumating mga kapogi.
Wow!
Unboxing tayo mga kapogi ng bagong pyesa.
Woo!
Sana all.
Kaya baka magupit yung ano.
Gago!
Laki na ng utang natin mga kapogi. Utang nga pala to mga kapogi, hindi to cash. Utang to sa Lazada.
Woo!
Lahat ng apps na pwedeng utangan, inutangan ko na.
Gago!
Eh, tingnan natin kung nasunod ba yung kulay.
Gago!
Buti si Lazada, ano, may tiwala sa akin, pinautang ako.
Gago!
Ay! Panis.
Gago!
Panis sa bagong ano ni Aling Maring.
Gago!
Bagong pyesa. Ayun, ayos naman mga kapogi. Uh, ano tawag nito? Nasunod din yung kulay na in-order. Napakalupit ng ano, seller. Ito ata, ayan. Tulog si Aling Maring, oh.
Gago!
Yan si Aling Maring mga kapogi. Binilhan natin ng bagong pyesa. Yun. Ano to mga kapogi? Ah, para to sa ano, pag pinapaliguan yung baby. Yan, isasandal to sa ano. Isasandal sa palanggana. Nakaganyan. Yan. May ano naman sa dito eh. May sabitan. Para hindi siya dumulas sa ano, sa palanggana. May bagong pyesa na naman si Aling Maring.
Gago!